Good morning, guys! Good morning! Today is Monday, so pasukan na naman, balik eskwelahan na naman at balik trabaho. So, usually ang routine ko sa umaga pagising ko, alas 6, naliligo na ako. Pagtas ko maligo, doon ko na piniprepare yung aming breakfast at lunch. Especially yung baon ni Jonathan. Dito ko nilalagay. So, tapos kailangan mag-provide ng tubig. And then, meron siyang snacks. And then, usually, sandwich lang ang ginagawa ko sa kanya. Kasi ano, hindi po sila nagiinit ng tubig. Ay, hindi sila gumagamit ng microwave doon. Kasi syempre, bata pa sila. So, it's not safe. So, hindi sila allow gumamit. So, kailangan ng ipababaon mo sa kanila, sa mga bata, is yung hindi na kailangang initin. At yung hindi masisira na hindi nakarep. So, usually talaga sandwich lang pinababaon ko sa kanya. Kaya pag nasa bahay siya, hindi siya binibigyan ng sandwich kasi para hindi siya magsawa. At usually, ang sandwich niya rin na binibigay ko is peanut butter sandwich. Para may protein, di ba? So, ganun. Tapos, snacks. Tapos, uwian naman na nila, ano eh, 3 o'clock, labasan na nila. So, pag dating niya, usually sa work siya, pinipick up namin siya sa may, ano, school bus drop off. Tapos, doon na namin siya dinadala sa work kasi matatapos yung work namin ng 5 o'clock. So, nakakarating sila sa ano, drop off ng school bus is mga around ano na, 3:20, 3:30. So, yung hintay niya na lang sa work is almost 2 hours na lang. So, hindi na ganun katagal. So, natapos ko nang i-prepare yung... It's right out there at the door. Natapos ko nang i-prepare yung aming breakfast at lunch. Nagre-ready ako ng pang-dinner eh, yung munggo. Pinapakuluan ko. Para yan mamaya. So, continue ko na mamaya. At least medyo, ano na siya, bumuka-buka na. Para hindi ganun katagal. Tapos, ay, yung breakfast. Gusto ni Jonathan ng ano, yung breakfast bar. Kaya, kuha na natin.
Meron din siyang yogurt. Minsan cereals. Yeah, kailan. Okay. Baba na tayo kasi ready na ang lahat. Eto na, nasa driveway pa rin kami, pero paalis na kami, obviously. So, yun si Jonathan ayaw pa umupo kasi nasa driveway pa raw kami pag nasa kalsada na kami. As usual, kasama namin ang aming little girl. And my husband, obviously, ayan. So, medyo maaga kami ngayon. <laughs> So, mag-aantay kami sa ano, sa parking lot ng ano, ng bus, ng school bus nila Jonathan, yung pick-up school bus. Ayan ang Junanor ko.
Hi guys! Hit that like button. Comment down below your favorite color.
Oh, there you go. Comment down below your favorite color daw. Oh, ha? Bongga.
And subscribe.
And subscribe. There you go. Dahil sobrang aga namin, bumaba muna ang asawa ko, pumunta. Ayun, ayan, yung nakaputi na naglalakad. Sa harap ng naka-red na shirt. Sa gas station, bibili lang ng merienda. Ano siya eh, moist siya, kaya ganyan dahil sa lamig. So, yung gas station guys, malapit lang sa amin, as in right across. Lalakadin mo lang siya, pwede siyang lakadin. Yan yung nilalakad namin ni Jonathan pagka summer. Tapos kumakain kami sa ice cream shop. Ayan lang, right across yung ice cream shop. As in, harap lang netong gas station. Oh, my son is so sweet ito, mom. Malambing po talaga yung Junanor ko. As in, super lambing. Lagi siya nakayakap. Tapos lagi siya nagsasabi ng I love you, ganyan. He's a sweet little munggos. The bus is so early. That's the school bus Jonathan is. So, dito yung kanilang meet up, pick up and drop up point sa church parking lot.
It's stronger than my butt. Guys,
Lunchtime na mo. Actually, I'm on my lunch break now. Actually, I don't need to take a lunch break right now. Ako kasi usually nagla-lunch ako kung kailan ko gusto. Walang specific time. Kasi ano, <laughs> Paano ko ba sasabihin to? Yung ginagawa ko is hindi siya ganun ka-importante. So, tapos hindi naman ako, I'm not yung direct dealing sa mga customer. So, more on like, basta palakad lang. Ay, kung ano yung utos sa akin, yun yung ginagawa ko. So, pretty much ganon yung aking trabaho. Tas minsan, pag wala nang iuutos yung biyanan ko, kasi usually biyanan ko lang naman nag-uutos. Minsan asawa ko, pero syempre pag asawa mo yung nag-uutos sa'yo, parang diba iba. So, pag wala na silang mautos sa akin, tapos hindi kami ganun ka-busy, nag-assist din ako ng customer. Basta yung mga light lang, yung mga alam ko lang, yung very basic, at saka more on location, where to find this and that, ganon. Pag wala na silang mautos, naghahanap na ako ng gagawin. Either naglilinis-linis na ako, nagsasalansan, nag-a-arrange, mga ganun. So, ganun yung madalas kong ginagawa. So, sila, pagka yung magla-lunch sila, magbe-break sila, kailangan nilang magtawag sa walkie. Lahat kami may walkie, guys. Yan, may walkie kami. Para sabihin, oh, like, Daisee's on lunch, I'm going for my lunch, I'm going for my break, I'm going for my 10 minutes break, mga ganun. Kasi para hindi na sila tawagin pag kayo may customer or may kailangan. Pero ako, pag nagbe-break ako, walang nakakaalam. Pag nagla-lunch ako, walang nakakaalam. Ka-clock out lang ako sa timesheet. Ganun, wala pong nakakaalam. Kasi wala naman naghahanap sa akin. <laughs> So, ganon. Tapos, babalik na lang ako pag tapos na yung time ko. Basta, basically ganon. But anyway, so, I'm on my lunch. Kaya lang, wala man akong kakainin dahil hindi pa ako nagugutom, guys. Taba-taba ako na nga eh. <laughs> Hindi ako nagda-diet ha. Kahit tumaba ako, hindi ako nagda-diet. Wala lang, hindi lang ako gutom kasi kanina munch ako ng munch. Yung may merienda, ganon. So, habang nag-a-arrange ako kanina, bali nag-a-arrange lang ako kasi nag-move ng mga staff para yung mga sa season. So, habang nagaganon ako, eh, may merienda din ako. So, I'm not really that hungry right now. But anyway, so, ang gagawin ko lang is ito, magre-relax, mag-check ng email, mga aning-aning, ganon, di ba? Ito, magbablog, kausapin kayo. Hi, mga langga, uwian na. So, dito na. Kalimutan ko yung jacket ko, nasa truck. So, medyo malamig.
In the store? You don't take things out of the store, buddy.
Nasa bahay na kami, mga langga. Tawag dito, nagluluto ako ng yung munggo kanina na pinakuluan ko. Niluluto ko na, pinagpatuloy ko. Nilagyan ko lang ng tirang yun kasi nag-barbecue ako ng baboy. Eh, madaming natira kasi hindi naman ako kumain na asawa ko dahil kumain sa labas sila ng kaibigan niya. So, hinalo ko yun ng minix ko. Pero kumakain na yung asawa ko at saka si Jonathan. Si Jonathan, as usual, chicken nuggets. Tas yung asawa ko is grilled cheese. Ganun lang sila. <laughs> It's already 8 past 8, 8:15. Jonathan is going to sleep. Matutulog na si Jonathan kasi usually, ang bedtime niya is between 8 to 8:30. So, patutoothbrushing ko lang siya and then patulugin ko na siya. Yeah, it's actually late now for him. So, sige na. Tulugin ko na si Jonathan. We'll turn the lights off na. Kasi ito si Jonathan, hindi siya natutulog ng may ilaw. So, kaya, ano, kailangan talaga patay yung ilaw pagka yung matutulog na siya. Hindi kasi siya, nasanay siya sa akin nun eh. Hindi siya, kasi ako na nakakatulog pag bukas yung ilaw. So, dapat patay yung ilaw para, ano, mas masarap ang tulog, ganun.